Ngayon, sa Buraotan, 1K na lang.
1 na lang.
1,000.
Grabe.
Yung dating 10,000.
Oh,
Tama naman oh. Shoutout pala dyan, boss, sa pinagkakautangan namin. 1,000 na lang.
ganda oh.
1K na lang oh.
1K na lang pa.
Kodo.
Ang ganda ng mga bago naman yan.
Ayan.
Ah.
Issue, wala lang pera may-ari.
<laughs> Sabi, minumura na na Boss D.
Oh, 100 na lang yan, boss oh.
Ayan oh.
Bigay ko na ng ano, 100 pesos isa.
Ayan.
Honda Click, Honda Beat, pesos.
Wow. 100 pesos na lang oh.
Ito mga...
100 pesos na lang ang binibintag. Good PM po mga bossing, nandito naman tayo ulit sa panibagong vlog. So ngayon mga bossing ay nandito po tayo sa buraotan ni Boss D para mag-update ng mga bagong hakot na mga piyesa.
Ayan mga boss, marami tayong bagong hakot na pyesa ng motor. Marami tayong mga tambucho, mga flarings, mga batalya ng bike. Ang batalya ng bike natin, 100 pesos lang mga bossing ang isa.
Ayun oh.
Ang mga flarings, 100 pesos na lang din. Ayun mga boss, ang location, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan mga boss. Tara, punta natin mga boss.
Hey.
Ayan mga boss, marami tayong dumating kagabi. Saka binabaan natin presyo ng mga flarings natin.
Ayun.
Puntahan natin mga boss. Saka ito, bibigay ko na ng ano yun, 100.
Binabaan na ni Boss D.
Pati batalya natin ng bike, 100 na lang.
Ayun oh.
100 pesos. Ito mga ano, nakuha natin boss oh.
Grabe. Ayan yung mga bagong hakot ni Boss D.
Oh.
Ayan oh.
Kung meron kayong mga big bike mga boss. Ito, bombayin mo na oh.
Ah. Bumbahin mo nang bumbahin ano boss.
Oh, yung dating 10,000 na binebenta sa mga motor shop, nandito sa Buraotan, 1,000 pesos ko na lang binebenta.
Oh. 1,000 na lang dito kay Boss D. Grabe naman yan.
Pero,
Napakamura na lang ano boss.
kaya boss oh.
Mura na lang kay Boss D. 1,000 na lang.
Oh, Easy Project,
Ang ganda oh. Ayan oh.
pang big time.
Pang big time oh.
Ngayon sa Buraotan, 1K na lang.
1K na lang.
Mga naghahanap ng ganito, boss.
Grabe.
Hindi ko alam kung para sa motor, pero ang ganda nyo.
Dalawang tambutso pa oh.
Easy Project. Alam nyo naman bentahan yan mga boss. Search nyo sa online, ang mamahal ng bentahan.
Oh.
Pero sa Buraotan, 1,000 na lang.
1,000 na lang.
1,000. Hindi kasama elbow mga boss.
Grabe.
Kayo na lang magpapa-elbow.
Ayun.
Ayun o. Puro canister lang.
Napakamura na lang yan oh. Grabe ang dami.
Kaya boss oh.
Ayan pa oh. Ayan oh.
Puro 1,000 oh.
Puro 1,000 na lang oh.
Oh. Puro mga pang big bike to boss.
Grabe naman yan. Napakaganda no boss.
Kaya kung may mga big bike kayo dito boss, bombayin mo na boss.
Bombahin na. <laughs>
Ayan oh. Kaya mangutang ka muna dyan. Mga boss, wag mo nang bayaran.
Oh, wag nang bayaran.
Ibili mo na rito.
<laughs>
Matik na yan boss.
Grabe.
Oh.
Huwag nang bayaran pala.
Eh, boss, gaganda, boss, oh.
Ganda ng mga tambutso, oh. Yung mga nahakot ni Boss D, oh. Grabe.
Ano naman, mga boss, oh. 1K na lang lahat yan, oh.
1K na lang, oh.
Binibenta ko, 1K na lang.
Grabe. 1K na lang, oh.
Gaganda niyan, mga boss, oh. Kita mo naman, oh.
Ang ganda. Ganda ng mga tambutso, oh. 1,000 na lang po mga kabusing, oh. Grabe.
Ano yan, sniper?
Ang dami.
Sniper yan. Ito, lagayan sa ko.
Tapos meron pa dito, oh.
Boss, oh.
Ang dami pa, oh.
Ano yung ganito, boss? So, 750.
Grabe.
Ah, boss, oh, 1K lang, oh.
1K na lang, oh.
Shoutout pala dyan, boss, sa pinagkakautangan namin.
<laughs>
Hindi na kayo magbabayad, boss. Ito, bili ng pyesa, oh.
Wala nang bayad-bayad.
Bombay nyo na rito. 1,000 lang to, boss, oh.
1,000 na lang, oh.
Oh.
Ang ganda ng mga tambutso mga busing, oh.
Puro pang big bike yan, oh.
Puro big bike pa.
Pwede na naman to i-convert sa ano, mga NMAX, T-Max, Aerox, PCX, ADV. Kayo na lang magpa-elbow.
Ayun, oh. Ang ganda.
Ano? Doon sa ano, kabila. Doon tayo.
Napakaganda ng mga tambutso, oh.
Ito. 1,000 na lang.
1,000 na lang, oh. Grabe. Ang daming nahakot ni Boss D na pang big bike.
Tayo, boss, oh.
Mga tambutso, oh.
Big bike to.
Grabe no mga tambutso yan.
1K na lang.
1K na lang, oh. Naka ano pa, naka-carbon na, oh.
Oh, no, no.
Oh.
Napakaganda, boss, oh.
Napakaganda, oh.
1K na lang, oh.
1K na lang sa buraotan ni Boss D.
Ang mga likod nyo. Screen type, oh.
Ayun, oh. Ang ganda.
Performance. Yung tatak nyo.
Performance. Ang ganda ng ano, tambutso na to.
Magandang klase talaga to, boss.
Grabe. Dating 10,000 ano, boss, ngayon 1,000 na lang.
Oh, mga bossing. Mura lang, 1,000 na lang. Tatlo kami naghabulan yan. Ako, yung may-ari, tsaka yung pulis.
<laughs> Grabe, no. <laughs> Napamura.
Kaya pa, boss, oh.
Ayan, oh. Grabe, tingnan yan mga bossing, oh.
Ganda, no? Tatlo nga kami naghabulan yan, boss.
Pakarami. Tatlong ano, may-ari tapos pulis, ikaw.
<laughs> Oo.
Ay. <laughs>
Pero dito lang naka-display, oh, sa gilid ng kalsada.
Ayun. Malapit lang po dito mga bossing.
Oh, para makita agad. Kaya mga ano, mga swing arm.
Ayan, sa mga naghanap po ng swing arm, 2750 na lang yan.
Yung 750. Ito, magaganda to, boss, oh.
Ganda ng ano.
Oh.
Ah.
Diba, likod, oh.
Ganda ng tambutso.
Ata, screen type yata to. Hindi ko pa testing ang tunog nito.
Screen type. Ano kayong tunog yan, boss, ano?
Kaya nga. Oh.
Dalawa pala.
Ah, Boss Aljing, shoutout nga pala, Boss Aldrin.
Ayun, oh.
Eto, boss, oh. Bombayin mo na, oh.
Grabe naman yan.
Kaya mga boss, sa mga may big bike dyan, kung gusto nyo mga murang pyesa, yung mga muffler, meron tayo mga bossing.
Ayan.
1K ko lang binibenta yan, lahat po ng ano, pati po malaki.
1K na lang.
To. Yung malalaki na to, 1,000 din to, boss.
1,000 na lang oh. Ah, napakataba ano boss? 1,000 lang.
Bibigyan kita ng sample para maniwala ka kung magkano bentahan talaga nito. Ito boss, tingnan mo.
Ay, yun. Ah, may sample pala, may sample.
Ito kung kalit-lit na to, tingnan mo kung magkano binibenta.
Ayan.
Hello.
Ah, 10,000 pala.
10,000 pesos. Yung dating binibili nyo na 10,000 pesos sa mga bodega, sa mga store. Ito yun. Napakyaw ni Boss D. 10,000.
10,000.
Ito na lang bawas niya, benta yun. Ano. 1,000 na lang.
Grabe. <laughs> Nabawasan ka agad, boss.
Binawasan ko ng 0 mga boss.
Binawasan ka agad ni Boss D ng 0.
1,000 na lang. Kaya na bahala pa elbow.
Ay, yun oh.
Oh, yan oh.
Napakamura na lang.
Ito naman, screen type yan oh. Oh, boss sa likod oh.
Screen type pa. Ang ganda ng mga tambutso na yan oh.
Ito mo, meron alimango sa loob.
Ayan oh.
Oh, pwedeng swap yan eh.
Pwede iswap pala yan.
Oh. Lahat yan, tamo. Ito, binibenta nila lang 7,000 oh.
Ayan, 7,000 na lang.
Oh. Sa mga store, na bilihan ng pyesa ng motor.
7,000 pala yan dati, ano?
Oh, 7,000 yan oh.
Ayun oh. 7,000.
Oh, pero ang benta ni Boss D, 1,000 na lang.
1,000 na lang. Bawas ka agad ng 6,000.
Yan oh.
Ganda ng mga tambutso.
Screen type.
Screen type pa.
Screen type yan, boss oh.
Ganda oh. Ah, kita talaga yung ano, pinaka lubloban.
Kita, boss. Oh, lalo yun ito.
Ang laki oh. <laughs> Kita talaga yan. Mata ni Boss D oh. Ayan oh. Kitang kita yan.
Parang lagay ng puto sa loob. Pulmahan ng puto.
Parang lagayan ng puto.
Oh. Pero tambucho po yan, mga boss. Canister lang.
Napaka 1,000 na lang.
1,000 na lang.
Napakamura na lang ah.
Ay, boss, marami pa yan, boss oh. Yan.
Ayan oh.
Puro 1,000 sa tambucho.
Talagang 1,000 na lang.
Ito, 1,000 din.
Ayan, meron pa pala sa taas oh. Ayan oh.
Puro 1,000 lang yan, mga bossing. Sa mga naghahanap ng ganyan tambucho, quality tambucho yan, mga bossing. Ito, mga original talaga yan, mga bossing.
Ayan.
Na Akrapovic, mga boss.
Ganda.
Original Akrapovic po yan. Ito.
Madaming klaseng-klase pala yan.
Oh.
Ayan oh.
Sa mga big bike kasi to, mga boss.
Sa mga big bike.
Oh, sticker pa lang ng Akrapovic, oh.
Ah, may ayan oh, may sticker pala oh.
Original na, oh. Sticker pa lang, oh. Original, oh.
Sticker pa lang, gold na.
Original.
Original talaga.
Ganda.
Halo yung gano'n, oh, mga ganito. Carbon.
Ang ganda ng mga ano.
Oh.
Ayan oh.
Ito maganda, oh, screen type, oh. Oh, laki ng butas, oh.
Ah.
Sabay tunog siguro doon, lakas.
<laughs> Bumbahin mo na no, boss. Pag binumba yan. Ah.
Ah, bombayin mo na. Pasabi ng pulis, bombayin mo nga, boss.
Ayan.
Ayos, ah.
Tapos may maso na pala yun.
<laughs> May tara, maso.
Boss Alred.
Ah, mga boss, itong mga bago natin, iniba natin yung presyo.
Ayan.
Yung mga gulong natin, 300 pesos, oh.
300 na lang oh. Yung mga gulong oh.
Gulong, 300 lang isa.
Grabe naman yan. Murang-murang lang.
300 lang yan, boss.
300 isa. Ayan oh.
300 pesos na lang yan, boss, oh.
Napakarami.
Issue, wala lang pera may-ari.
<laughs> Wala nang pera.
Boss. Oh, 12 Bombay, panghulog lang, boss.
Grabe.
Issue, 12 Bombay.
<laughs> Akala ko 11 na lang, boss.
Kaya binibenta 300 pesos. 12.
Ah, 12 ulit.
Kumuha ulit ako.
Ay!
Kakuha ulit.
Kumuha ulit.
Oh, ito mga boss, tignan mo dito mga pyesa natin mo to.
Chief Max, Rider 150.
Ano yun? Max ng Raider, wala pa.
Wala pa?
Oh.
Oh, shout out.
Alam niyo na mga bossing ha.
Hindi pa natin nakukontak yung mga calls natin.
Bumili na kayo ng pipe dito. Maraming pipe dito ngayon. Ay, si Aljing pala to.
Ayan oh.
Shoutout sa'yo, Aljing, di ba?
Boss, yung mga side mirror natin, 350 lang, oh.
Ayan, 350 na lang.
Yan, oh.
Ah. Ayan oh.
350.
350 pesos na lang oh.
Side mirror. Oh, 300 na lang mga boss. Ah, 300. Oh, sorry, sorry. 350.
350. Ayan.
Sorry. Sorry.
Ah, meron pa pala dito, boss, pang big bike.
Ano, mga pang big bike pero.
Ayan oh.
Ah. Dito pa, boss, gulong, 500, oh.
Ayan, 500 na lang oh.
Pan tricycle.
Pang tricycle oh.
Size 18.
Size 18.
300 by 18, 500 pesos na lang. Kaya sa mga nag-tricycle dyan, boss, shoutout sa inyo, boss.
Murang-mura na lang oh. Grabe naman yan.
Ayan. 500 pesos.
500 pesos.
Sa mga batalya naman, 100 pesos na lang, boss, oh.
Ayan, sa batalya. Ah, 100 pesos na lang.
100 pesos na lang yan, boss. Boss, 100 pesos.
Dating ano yan, boss ah?
Dati 500.
Dating 500.
100 na lang yan, boss.
Ayun oh.
Issue, wala lang pera may-ari.
<laughs>
<laughs> Oh, 100 na lang yan, boss.
100 pesos na lang.
Oh, issue, walang pera may-ari.
Walang pera.
12 Bombay.
12 Bombay.
At tama, boss, oh.
Ay, may gulong pa dito oh.
400.
400 na lang oh.
Ito, medyo malaki naman to kaysa doon sa una.
Ayun. Ah.
Ito, medyo malaki.
Kaya 400.
400 pesos ang isa.
Grabe. Minumura na na Boss D.
Ah, 100 na lang.
Ayan oh, si Bossing oh.
Okay, diba? Binayaran mo na.
Nakabili ng 100 pesos.
Dito, bayad. Sa kanya, doon sa nakadilaw. Tay! Bayad. Batalya.
Oh, 100 na lang yan, boss, oh.
Ayan oh, 100 na lang oh.
Ano? Batalya ng ano, 100 pesos.
Ayan oh.
Batalya.
Batalya.
Oh.
Ah.
Batalya ng bike, 100 pesos.
Grabe naman yan. Napamura na lang.
Oh.
Sa halagang 100 pesos.
Meron pa yan, boss. Ito. Sa dulo lang ah, yung mga flarings na to. 100 pesos.
Ayun oh.
Oh.
Ah.
Helmet ng bike, 100 lang.
100 na lang oh.
Oh.
Talagang bigay presyo na ni Boss D ah.
Tapos oh. Lahat dyan, yung mga flarings. Bigay ko na ng ano, 100 pesos isa.
Ayan, lahat ng clearings.
Ayan. Kaya ako, ina-out po yan. Meron akong darating na bago.
Ayun, may darating pala si Boss D.
Darating yung mga pang ano natin, pang Honda Click. Honda Click, Honda Beat.
Wow, may Honda Click na.
Lahat ng Honda darating. Kaya ina-out na natin to.
Ayun, may pang Honda Click na. Ayan. Abang-abang na lang kayo mga kabosing oh.
Ah, puro 100 pesos lang yan, boss, oh.
100 na lang oh.
Oh.
Puro 100 na lang oh. Ayan, clearings. 100 pesos isa.
Ah, puro 100 na lang po yan, mga boss.
100, 100, 100.
Pati taparodo, boss, 100 pesos na lang, oh.
Ayan sa mga naghanap ng clearings.
Oh, 100 pesos.
100 pesos na lang oh.
Ito mga pang ano, boss, mga pang M3.
Pang M3.
Ayan, oh, mga flarings ng M3.
Ayan.
Ah, ito, boss, oh. 100 pesos na lang sa Buraotan, boss, oh.
100 pesos na lang oh.
Oh. Yan. Saka ito, mga boss, oh, 100 pesos ko na lang bibigay, oh.
Dating 150, ngayon 100 na lang.
Dati bigay ko nito 150, ngayon 100 na lang.
Oo. Ayan oh.
Oh.
Murang-mura na lang oh.
Magpapalit lang ako ng items kasi meron tayong nahakot.
Ayun.
Parating na yung mga pang Honda Click natin, saka mga pang Honda Beat, PCX, ADB. Parating na.
Parating na.
Kaya ina-out natin to, wala tayong pagbababaan. Punong-puno na pyesa natin. Kaya binabawasan natin, gawin na lang natin 100.
100 na lang ang isang clearing.
Yo, 100 pesos isa.
Ayan oh.
Yan, saka dyan.
Grabe no.
100 pesos na lang.
Tag 100, tag 100 na lang oh.
Mga batalya, 100 pesos.
Batalya.
Yung helmet ng bata, 100 pesos tayo.
Ayan oh, 100 pesos na lang oh.
Helmet, 100 pesos. Helmet ng bike.
Helmet ng bike, 500 pesos na lang po mga bossing ang isang tambutso. Ayan oh. 500 pesos na lang ang pagbinta ni Boss D. Tapos meron pa dito sa baba po mga bossing, ayan oh. Napakadami dito sa baba. Tapos meron pa dito oh.
Pwede yun sa'yo ba?
Ayan o. 13,000 yan dati. Ngayon ay 1,000 na lang. Tapos meron pa dito. Oh. Grabe.
Mga boss, maraming salamat, boss. Love you, boss.